Magandang araw po sa inyo, magandang umaga dyan sa Pilipinas at magandang maaga rin dito sa Amerika, no? Sa pagkakataong ito, it's already early morning ng June's, I think June 17. Alexa, what day is today?
Today is Monday, June 17th.
Oh, June 17. June 17 ngayon, araw ng Monday. And welcome to my channel at Filipinos America Vlog in YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, please tap the red button below so you could subscribe to my channel, and it's all free. Okay? And you could also make some comment, whether in Filipino or English, okay? And give me a big likes. And you are free to share this video to your friends and benefactors, as well as in your community here in America, as well as in barangay there in the Philippines, okay? Ang aking topic po ngayon, oh, bago ko, sino ba ako? Ako po ay isang dating competent Toastmaster International member dyan sa Barangay Toastmaster Club in Bacolod. Kaya marami akong natutuhan sa for being a Toastmaster on top of the career I've done in the Philippines as well as here in America. Okay? Nag-aral din po ako dito sa Amerika, dyan sa Chicago, at Harry Truman Community College. Okay? For just like President, the Bongbong Marcos Jr., he studied here together with Attorney Lisa Araneta Marcos, Speaker Romualdez, and Senate President Chiz Escudero. Okay, they all study here in America. Well, the same with our President, Bongbong Marcos Jr. Now, no, also I an engineer, system engineer there in PLDT Bacolod Exchange, and I practiced it for 10 years. Okay, I made several projects, software and hardware there in PLDT Bacolod, okay? And I appreciate PLDT for giving me the chance to be of service to the company. Thank you very much, PLDT. Okay, and now, ang aking topic o aking content for today is all about Pogo. Pogo na ito ay tinutuligsa ni Maharlika ngayon sa latest, one of the latest vlog niya dito sa YouTube.
Ano ba itong POGO, no? Ang POGO ay ito ay free online gaming website. Okay, you could play everything you want to know about POGO. Ito po ay POGO. At ito po ay binan na dito sa Amerika at binan na rin sa China. At ito ay nagsimula noong kapanahunan ni Rodrigo Roa Duterte noong 2016. So sino? Sino ang nag-ano? Di ba si Duterte? At ito ang aking pakay na ipaliwanag kung sino ba ang nagsimula ng POGO dyan sa Pilipinas. It was yung idol nila na si Rodrigo Roa Duterte na ina-idol nitong si Maharlika na naku, ang sama ng record dito si Maharlika. Ha? May record dito ng, naku, mabigat ang kaso nito. Mabibigat, may sakit ito nakakahawa. Naku, kasi dati ito nagtatrabaho sa Cubao. Ah, panggabi ang trabaho. <laughs> Kaya yan ang sakit niya. Ah, yan ang mga sakit ng mga nagtatrabaho sa gabi. At ito ay gumamit din ng drugs at lahat yan ay dokumentado na ngayon ay binabato niya sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na wala siyang katibayan at wala siyang ebidensya maipakita. Katulad ng video na sinasabi niya noong araw pa hanggang ngayon ay wala pa silang maipakita. At tuloy-tuloy ang kanilang paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Nag-ano yata, ang latest report ko ay nasira na naman, na-diskarila naman ang kanilang rally dyan sa Angeles, Pampanga na dinaluhan ng mga ilang guest speaker na wala na ho si Duterte. Si Digong Duterte hindi ho uma-attend na sa ganyang maisog rally kasi delikado na ho si Rodrigo Roa Duterte, baka makulong na yan eh. 10 years ho talaga ang pinakamagaang na parusa dyan kay Rodrigo. Diyon na siya tatanda sa kulungan. Okay? Okay. Ganito, ano? At saka bakit ba malaki ang kinikita ng POGO? Kasi sugal nga ito eh. Sugal is an online gaming na pinayagan ni Rodrigo Roa Duterte through PAGCOR. Ah, PAGCOR ang may palakad nito, ang nagbibigay ng mga lisensya. Ito po ay ito nga ay ang mga kinikita na kanilang mga data encoder ay malaki. Ah, yung mga dati ho ako data encoder eh. Data encoder sa PLDT sa Manila. Pero when I was assigned in PLDT Bacolod Exchange, I just began practicing and I was able to hold my position as a system engineer.
But when I was in Manila, ay nagsimula ako sa data encoding. Data encoding na malaki talaga ang kinikita. Ito, isipin nyo, ang mga salary ng POGO dyan sa Pilipinas ay umaabot ng, <coughs> excuse me, 229,000 to 252,000 per year or equivalent to 4,298 US dollars. Malaki, di ba? Malaki ang kinikita ng mga data encoder or yung mga dati kong kasamahan dyan sa PLDT, EDP, ha? Na hindi ko alam kung sa sobrang inggit ay minura ako dyan sa Pilipinas. Minura ako mula ulo hanggang paa. Bakit daw ako narito sa Amerika? So, ibig sabihin, maraming Pilipino na galit sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. dahil sa inggit. Sobrang inggit ang mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Ha? Bakit hindi kayo magsikap? Ha? Iyan ay binoto nyo sa Pilipinas at ginagawa naman niya ang kanyang tungkulin bilang as a President of the Republic of the Philippines. Gumanda ang economy ng Pilipinas with a gross domestic product of 5.7%. Kakaiba ho ang ginagawa nating Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sirain itong mga diskaril na mga katulad nitong mga ibang mga public speaker diyan sa ano na diyan sa Angeles, Pampanga. Mga dismayado na hindi sila nalagay sa pwesto ng ating Pangulo o nakapwesto man ay talagang tinanggal ng ating Pangulo dahil hindi sila kwalipikado at masama ang kanilang record. Yan. Oh? Kaya abogado ka, kaya ano man ang iyong career. Pero pag hindi mo ginawa ang iyong tungkulin para sa bayan, ikaw ay mawawala sa kabinete ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Katulad itong si Maharlika na nangampanya para sa ating Pangulo pero hindi siya napili dahil hindi siya kwalipikado para malagay dyan sa Los Angeles, sa isang consulate office natin dyan sa Los Angeles. Ito, pakinggan natin itong ang kanyang komentaryo at ito ay sasagutin natin. Yung ilan lang, oh. Bisa na natin.
Ng ating mga panibagong mga puting ahas, ay pag-usapan muna natin ang pagiging tatay. Okay? Tatay ng bangag na bangag ninyong presidente or first gentleman. Okay.
Ikaw ang bangag, Maharlika. Ikaw ang bangag. Nagsashabu ka dyan sa Pilipinas nung ikaw ay nagtatrabaho na panggabi dyan sa Cubao at sa Cebu City. Tama ba? At ikaw ay may sakit na nakakahawa. At ikaw ay gumagamit ng bawal na gamot. Dokumentado lahat. Ha? Kaya may kaso ka na dyan sa Pilipinas, may kaso ka pa rito sa Amerika. Okay, tuloy natin.
Alright. Si Limestone, si Minda Diaz, si Bogart, si Barkadahan FM, ayan, buhay na buhay. So kanina yung aking mata nag-swimming-swimming ba ako, ang aking mata nagpula-pula. So pinatuluan ko ng gatas ng ina. <laughs> Sino gumagawa niyan sa inyo? <laughs> Parang naalala ko nung bata ako, parang very primitive, ano, no, eksena. Kapag mayroon kang stye, ano nga ba ang kuliti, okay? Lalagyan mo ng gatas ng ina. <laughs> Bigla ko lang talaga naalala kanina ng bonggang-bongga. But yeah, I'm okay. And yeah, let's talk about happy, happy Father's Day sa ating mga tatay na mga makikisig at brusko. So sa mga tatay na men and women in uniform, sana naman ay makapag-isip na kayo para
Maharlika, I'm sorry to tell you, this last Independence Day, lahat ng military ay behind the president. All of them, including the police. So you're just wasting your time convincing the armed forces of the Philippines and the Philippine National Police and other government agency to withdraw their support to the president because it is in accordance with the Philippine Constitution that the president is the commander-in-chief of all the armed forces. Okay? So, let's continue.
Pagtanggol ang hindi lang ang inyong pamilya, kundi ang inyong bansa. Diba? Dahil yan ang inyong sinumpaan. Dahil tatay, araw ng mga tatay, pag-usapan natin ang ama ng bansang Pilipinas na bangag na bangag sa
So, inamin mo, sino ba ang ama ng Pilipinas? Ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pero sinasabi mo, bangag. Asan ang iyong katibayan? Asan ang video? Ha? Na ipinangako mo, na pinag-awayan nyo pa ni Senator Imee Marcos dahil sinabi mo siya ang magbibigay sa iyo ng video. Okay? Tuloy natin.
Bawal na white powdery substance na pilit pag gustong pagtakpan, kalimutan ng mainstream media at syempre ang mga black ops o black propaganda nitong bangag na bangag na gobyerno sa pamamagitan ng pagbayad ng mga digital firms para magpakalat ng naratibong hindi dapat ninyo maalala ang kanilang pinaggagawa. Mga kababayan, nagpapakalat ng mga narrative laban sa mga maiisog like you. So,
Maharlika, ang maisog ay katatapos lang dyan sa Angeles, Pampanga. Hindi sila welcome dyan sa Luzon. Kahit saan sila pumunta sa Luzon. Ha? At maging sa Bisaya. Diyan lang sila sa Davao malakas. Kaya diyan na lang kayo mag-rally. Ah, kahit araw-araw mag-rally kayo, eh okay lang. <laughs> Okay lang. Yung mga taga Davao, magbigay ho kayo ng feedback dito, no, sa comment. Tingnan natin kung ano masasabi nyo. Ah, yung bang Davao ay talagang kay Duterte lahat? Ha? At parang nagiging kulto kayo. Ha? Ilagay nyo rito kung talagang kulto na ba kayo dyan sa Davao City. Kayo lang ang tumatangkilik sa Maisug Rally. Okay? Tuloy natin. At ito si Maharlika na hindi ko alam kung saan to pinanganak, baka sa Iloilo. Kasi Ilongga to eh. And I worked in Bacolod Exchange for a decade as well as in Iloilo. Na-travel ko ho yung buong Panay at buong Negros. Na-travel ko ho lahat yan. Even yung kaliit-liitan ay na-travel ko. Yung mga lugar na meron kaming sub-exchange ay napuntahan ko. At yung buhay-buhay doon ay alam ko rin kung paano mabuhay ang mga Ilonggo dyan sa Iloilo at maging sa Bacolod. Okay? Okay.
It's been magto 2 years na ang pamumuno ng itong bangag na bangag ninyong presidente at wala pa
Magto 2 years na pero ang ganda ng ekonomiya ng Pilipinas. Ulitin ko, gross domestic product at 5.7% at marami ang mga bansang nakapaligid sa atin at ang mga European Union at America ay sumusuporta, including some of the Pacific Oceania countries like Australia and New Zealand are So in support of the President of the Philippines, Bongbong Marcos Jr., because of the way he delivered an impromptu speeches in different organizations as well as in United Nations General Assembly. And in his latest activity and accomplishment, he delivered is what they call is a debate like there in Singapore. Okay? So, paano mo masasabi, Maharlika, ng ating Pangulo ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot? Ang mga gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot ay looks like the way how you do your vlogging. Ha? Ha? Yung mga napansin ko lang sa iyo na hindi ka yata masyado nagmumura, pero nandun pa rin ang pagmumura sa iyo. Paminsan-minsan, okay? So, yan ang nagpapakita sa iyo, Maharlika, kung anong klase ang natapos mo, kung ano ang pinag-aralan mo. Ha? Okay? Okay, tuloy natin, no? Eh, hindi naman masyadong mahaba. Sinasagot ko lang po yung mga welcome remarks ni Maharlika sa kanyang latest vlog na si Marcos Jr. at Liza Smugs ang Pogo Protector. Ha? Bangag ang tatay ng Pilipinas. Maharlika, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong 2016 ang nag-implement ng batas na yan. Kasi batas yan eh. Itong Pogo. Ha? At ito ay ginamit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi maipakita kung saan, paano ginamit ang pera na kinita sa Pogo. Okay? Okay, tuloy natin. Eh, kasi hindi pwede isisi sa Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ngayon, ito ay batas. Eh, walang magagawa ang ating Pangulo, kundi sabihin sa Kongreso na pwedeng gumawa sila ng batas to repeal this law at to make it illegal. They could do that in Congress and together with in the Senate. Now that especially the Congress and the Senate are almost one. Okay? So tuloy natin.
Malinaw na vision sa ating bansa. Sabi ko nga, yung mga nakaraang vlog natin, ang taong walang vision ay walang leadership. Dahil paano kung magkaroon ng visionary leadership kung
Vision and leadership. You know guys, ang sinasabi nito Maharlika, siya nga walang vision eh. Noon ako ay nandyan sa Pilipinas. My vision ay to go abroad, to work abroad. And that is my vision. Now, my vision and plan. So I have to work for it to attain my vision. Okay? So while in PLDT, first I start from being a messenger, then upgraded to draftsman, and then to PLDT, and start again from the bottom in PLDT to be on top. But upon working there in PLDT Bacolod Exchange. And in Bacolod Exchange, I wish I could go and continue my vision to work abroad. Then I applied to Canada. I applied to Australia. To Australia, I didn't pass the qualification in Australia. But in Canada, I was accepted for immigrant visa. Now, here comes the opportunity. America called me, and this is my opportunity. I grab it because I know I will be more successful if I choose America in favor of Canada. So that is, ganyan ang vision na sinasabi ko sa inyo. And now I am a US pensioner, a retiree. Okay? So let's continue.
Ikaw ay bangag. Di ba? Sa patuloy na paghirap at pagpapahirap sa inyo, pagsusuppress, pag-oppress, panggigipit, paglulubog ninyo sa kahirapan, itong amang bangag. <laughs>
Sinabi mo, naghihirap ang sa Pilipinas. Ang mga naghihirap sa Pilipinas ay yung walang mga kadalasan ay kulang sa pinag-aralan. Alam nyo, pag ikaw ay nag-aral dyan sa Pilipinas, ay hindi gaanong apektado ang ekonomiya ng inyong pamilya. Kasi you could lead the family in a more, kumbaga sa ano, nasa stepping stone, meron kang planong inaabot. Vision, yung sinasabi mo vision. Kung ikaw ay nag-aral. At yan ang ginagawa ng ating Pangulo na hindi nagawa nitong Vice President Sara Duterte. Huh? Ang ginagawa lang niya ay para popularity, ganyan. Being popular, eh. Popular talaga si VP Sara. Pero ngayon ay bumababa na.
Kasi ang ating Department of Education ay napakababa ng quality of standard na it produces. We landed out of 81 countries, 77 on PISA, PISA. Yan ay isang barometer of learning in a country like the Philippines. Napakahina ho natin. Most especially in communication. In communication. Napakahina ho na natin. Makikita nyo sa discussion dyan sa Senate and Congress, they are having a hard time to discuss things that they could file a bill. And they cannot even support the sponsor bill that they really did prepared in order for the Senate or for in Congress to be passed. Right? Katulad nitong si Senator Robin Padilla na pro-China. Nag-file siya ng bill na hindi niya ma-justified. Ha? Sa interpellation, hindi niya kaya. Kahit meron siya mga tutor o mga assistant na sa kanyang grupo, ay hirap pa rin siya. Kasi yung mga itinuturo sa kanya, ay wala naman siyang kaalaman. Ganyan no ang nangyayari. Ako din ako ay, nung ako'y nandiyan sa Pilipinas, sa PLDT, ako ay naging head. Ano, interim lang, interim. Hindi naman talaga, ano eh. Tapos eh, siguro napolitika ako, hindi ako napili, no? Pero but I was able to organize a unit there in Bacolod as well as in Iloilo. But during those times, hindi pa ako masyadong hinog. So, ang inaasahan ko ay yung mga staff ko, oh, ang mga piling staff ang magtataguyod sa akin. Pero anong nangyari? Dahil kulang ang aking kaalaman, nasasapawan ako ng mga assistant ko. Ganyan ho, ganyan ho ang mangyayari kay Robin Padilla. Nagmumukha kang kawawa. Ikaw nga head, pero nakikita mo, nasasapawan ka ng mga nagbibigay sa'yo ng tip, nagbibigay sa'yo ng mga ano isasagot mo. Ganon. Ha? But when I came here in the United States, nag-iba ang aking kaalaman. Kasi nag-aral ko dito. Nag-iba yung aking paninindigan ay pansarili kong ginagamit. Pwede akong mag-refer sa iba, kumonsulta. But yung sarili ko ang nasusunod because I know what I'm doing compared to PLDT.
Kasi nung sa PLDT kulang ako eh. Pero pinag-aral ako ng PLDT in different company like Cisco and Microsoft, Fujitsu. Lahat yan ng mga computer company. And because of that, I was able to build a self-confidence to myself. And before I was able to compete with other to other promotion, it's too late because I was able to get an opportunity and I grabbed the opportunity here in the United States. So ganyan po ang patakaran dyan sa Pilipinas. Kailangan you should study on continuously on top of your career. Yung sasabihin sa inyo na, "Oy, si Freddy pala English." No. When you could speak for yourself, when you could justify anything that you know what is, that you are doing it the right thing, it's much more better for your career. It will work for you. Huwag kayong maniniwala doon sa mga nagsasabi na it's not good to speak and to learn the English language because it is a source of all learning. Ayaw ba niyong umasenso? Ayaw ba niyong makarating sa iba-ibang bansa? Ayaw ba niyong ang inyong pamilya ay maiangat? Ha? Maiangat from being a poor one to a middle income. Ayaw ba niyo? Hindi ko sinasabi na yayaman ka. But yung umangat ka man lang for being poor ay magandang accomplishment na. Eh, iba dyan yumayaman sa pagnanakaw eh. But we are, being an intellectual people, hindi ka pwedeng yumaman. But pwede ka mag-ano, pwede ka maging matalino, intellectual. Yan ang dapat natin gawin. Okay? Kaya ito si Maharlika ay nagtuturo ng mali at kailangan i-pull out nyo na ang inyong mga suporta kay Maharlika sapagkat ang ating Pangulo ay ginagawa ang lahat ng paraan upang umangat ang ating kabuhayan at umangat ang inyong mga kaalaman upang kayo ay umangat ang inyong pamilya. Okay? Puro angat. We need to work together in order for us to reach our goal and vision in life. Okay? This is your host, Freddy. In God we trust. Never hold your peace. I'll wait for your challenge. Okay? I'll see you in my next vlog.